At ang pang-apat na talakayang panel ay nakatuon naman sa relihiyon. At gayon din, no, at upang ibahagi ang mga hamon, oportunidad at direksyon ng pagsasalin at araling salin sa Unibersidad ng Santo Tomas sa larang o perspektiba ng relihiyon, bayaan niyo pong ipakilala ko si Ginoong Leo Martin Angelo R. Ocampo. Si Ginoong Leo Martin Angelo R. Ocampo ang ehekutibong tagatulong ng Vice-Rector para sa mga gawaing panrelihiyon. Isang guro sa linangan ng relihiyon at isang kawaksing mananaliksik sa Sentro para sa Teolohiya at mga pag-aaral sa relihiyon at etika sa Pontifical at Maharlikang Pamantasan ng Santo Tomas, kung saan tinapos niya ang kanyang doktorado sa teolohiya. Maliban sa mga artikulong akademiko sa mga lokal at internasyonal na journal, nakapaglathala na rin siya ng 3 aklat at mahigit 10 salin ng mahalagang dokumento ng simbahan. Kabilang na ang salin sa Filipino ng Laudato Si, ang kauna-unahang salin ng Filipino ng isang encyclical ng Papa na nalimbag ng may pahintulot mula sa Vatican Press. Malapit nang lumabas ang kanyang pinakabagong aklat sa ilalim ng Clarion Communication at Vatican Press na pinamagatang Ang Galak ng Ebanghelyo, Evangelii Gaudium, at iba pang mahalagang akda ni Papa Francisco na isinalin sa wikang Filipino, na naglalaman ng lahat ng mahalagang akda ng kasalukuyang Papa. Siya rin ang kawaksing kalihim at PRO ng Catholic Teachers Guild of the Philippines, punong patnugot ng Loyola Papers, katulong na patnugot ng Religion and Social Communication at host ng Tinta ng Santo Papa.
Isang programa sa Radyo Maria Philippines tungkol sa mga sulat ni Papa Francisco. Isa siyang laikong Dominikano ng Sanctus Dominicus Educators Lay Dominican Fraternity. Muli, pasalubungan po natin ng isang masigabong virtual na palakpakan si Ginoong Leo Martin Angelo R. Ocampo na magbabahagi sa perspektiba o larang ng relihiyon kaugnay ng pagsasalin. Magandang araw po.
Maraming salamat po. Sa magandang umaga po sa ating lahat. Unang-una po ay nais ko pong pasalamatan ang UST Sentro sa Salin at Araling Salin para sa pag-anyaya sa akin at pagbibigay daan upang mapansin rin ang relihiyon bilang mahalagang larang sa gawain ng pagsasalin. Allow me to share my screen po, no? Ayan. Noon lamang isang taon, ipinagdiwang natin ang ika-500 taon ng pagdating ng pananampalatayang Kristiyano dito sa Pilipinas. Kung tutuusin, matagal-tagal na rin ang Kristyanismo sa ating bansa. At pumapangatlo pa tayo ngayon sa may pinakamalaking Kristiyanong populasyon sa buong mundo. Gayunpaman, sa loob ng napakahabang panahon, maraming aspeto sa ating pananampalataya ang nanatili pa ring banyaga. Kabilang na po ang pagsasalin ng mahahalagang dokumento. Halimbawa, ang unang salin ng buong Biblia sa Tagalog ay lumitaw lamang noong 1905, habang nagkaroon lamang ng Katolikong salin ng buong Biblia nito ng dekada 90. Ganun po katagal, no? Ganito rin ang sitwasyon pagdating sa iba pang pangunahing wika sa ating bansa. Pagdating naman sa pagdiriwang ng misa at iba pang sakramento, wikang Latin ang ginagamit bago ilunsad ang reforma sa liturhiya ng Ikalawang Konsilyo Vatikano noong dekada 70. Kaya nga akala tuloy ng iba, Latin ang wikang gamit ng Diyos. Kahit na noong namuhay dito sa lupa si Jesus, ay lumaki siya sa Nazareth sa Galilea, kung saan ang salitang gamit ay Aramaiko. Sa kabila nito, saksi rin ang ating kasaysayan sa pagpupunyagi ng maraming misyonero upang isakultura ang pananampalatayang kanilang dinala mula sa kanluran at tunay itong maitanim sa isip at puso ng mga Pilipino. Nariyan po halimbawa ang aklat ng Doktrina Kristiyana, ang unang aklat na inilimbag sa Pilipinas. Inilithala ito noong 1593 ng mga Dominikano at mababasa sa wikang Espanyol, Tagalog at Chino.
Patunay ito sa kanilang pagpupunyagi upang maihatid ang mabuting balita sa lengguwahe ng kanilang mga kausap o nakikinig. No? Nariyan rin ang iba pang katha ng doktrina, moralidad at lalo na ng debosyon tulad ng Pasyong Mahal at samot-saring mga nobena at dasalan na hanggang ngayon ay ginagamit sa iba't ibang bahagi ng ating kapuluan. Karamihan sa mga pagsasalin, gayunpaman, ay hindi nailimbag, tulad ng pagtuturo ng mga pari at misyonero sa wika at paraang mauunawaan ng mga karaniwang tao. Hindi rin matatawaran na ambag ang ating mga nanay at tatay, lolo at lola na nagsilbing mga unang katekista ng kanilang pamilya at nagsikap isalin, ipaliwanag ang pananampalataya sa kanilang simpleng pamamaraan at matagumpay na naipamana ito sa mga susunod na henerasyon. Dito po natin makikita ang mahalagang papel ng pagsasalin hindi lang sa wika kundi sa puso't diwa ng pananampalataya. Ngunit hindi madaling magsalin ng mga tekstong tawid dagat ang pinagmulan. Bukod pa rito, napakarami ng mga tekstong kailangan at mainam na maisalin sa larang ng relihiyon. At dahil buhay ang simbahan, patuloy pang nadaragdagan ang mga tekstong ito. Sa liturhiya na lang halimbawa, hindi pa po kompletong naisasalin ang mga teksto para sa lahat ng sakramento at ritual, pati na nga po ang panalangin ng mga Kristiyano sa maghapon. Marami na ring pagtatangkang isalin ang mga katisismo tulad ng Catechism of the Catholic Church, pati na ang mas makabago at popular na Yukat at Dukat. Subalit, kung akademiko o teologo ang nagsasalin, malimit na mataas at mahirap maunawaan ang tekstong kinalalabasan. O kung hindi naman dalubhasa ang gumawa, napapasukan ito ng mistulang maliliit, ngunit kung iisipin ay seryosong pagkakamali. Halimbawa po, no, hindi ko na lang po pangangalanan yung salin o nagsalin, pero nakakita ako ng isang katisismo kung saan isinalin ang Supreme Being bilang kataas-taasang nilalang. Supreme Being, kataas-taasang nilalang. Hindi po maaari, no? Dahil ang tinutukoy dito ay ang may lalang, no? At hindi po siya isang nilalang. Ngunit hindi mo rin naman masisi ang nagsalin dahil kahit ang mga dalubhasang nagsisikap mamilosopiya at magteolohiya sa wikang Filipino ay natitigalgal kung paano isasalin ang malalim at malawak na salitang ito, being.
No? So, ayan po. Nariyan rin ang tuksong basta kopyahin na lang ang masasalimuot na salita, tulad halimbawa ng transubstantiation, no, at gawin na lang transubstansyon. <laughs> Medyo nakakabulol po, no? Transubstantiation, transubstansasyon, no? O kaya solidarity, palitan mo lang ng letter I sa dulo, solidarity, no? Subalit kung ganito ang madalas na gagawin, parang hindi na rin nagsalin, no? Parang yung example po kanina ni Ma'am Wenny, no? Bawal ang jaywalking. O, di parang hindi na rin po natin isinalin, no? Samantalang kung sabihin mo, bawal ang tumawid, o kaya bawal tumawid dito, o huwag tumawid dito, meron nang namatay or <laughs> nakamamatay. Hindi po ba mas tagos sa puso, mas madamdamin, no? At syempre po, mas madaling maunawaan ng lahat ng ating mga kababayan dahil hindi naman po lahat ay naiintindihan. Halimbawa, kung ano ang ibig sabihin ng jaywalking. Pero yung bawal tumawid, no, mas madali pong naunawaan. Idagdag pa rito ang hamon na ang mga opisyal na teksto ng Simbahang Katolika ay karaniwang nasa wikang Latin, kung saan iilang tao lamang ang matatas at kadalasan pa ay mga pari na abala sa ibang tungkulin. At nariyan rin ang pangangailangang makakuha ng karampatang pahintulot mula sa mga kinauukulan ng simbahan, lalo na pagdating sa mga saling may kinalaman sa doktrina at moralidad bago ito payagang magamit ng mga mananampalataya. No, syempre po, nariyan din ang malaking issue, no, technical na kontrobersa sa pagsasalin, lalo na ng Biblia at liturhiya. Formal equivalence ba? No, ayon po sa sinasaad ng post-Vatican II instruction na Comme le Prévoit, o ang gagamitan po ba ay formal equivalence po, ang Comme le Prévoit ay dynamic equivalence, no? Yun po ba ang gagamiting prinsipyo sa pagsasalin o formal equivalence tulad ng isinasaad nung mas huli ngunit mas bago na Liturgiam Authenticam, no? Siyempre po, no, napansin nyo yung pagbabago sa misa, halimbawa sa Ingles, no, the Lord be with you and also with you. No, dynamic equivalence po yun, salin ng Dominus Vobiscum et cum spiritu tuo. No, ngayon po, ang ginagamit natin, formal equivalence, dahil ang sinusunod na ay Liturgiam Authenticam, the Lord be with you and with your spirit. Ngunit sa Tagalog, no, dahil hindi pa nga po matapos-tapos ang mga salin, no, hindi pa po nababago ang salin. No? Ang salin pa rin po sa Tagalog, sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. Anong klaseng wika ang gagamitin? Wikang Maharlika ba?
Wikang pangsimbahan, no, o wikang mas madaling maunawaan ng mga tao. Halimbawa po nito, yung Pinoy New Testament na halo-halo ang naging pagtanggap, no? Halimbawa po, sample text from the Pinoy New Testament. Tapos, pinagtripan nila si Jesus. Sinaluduhan nila siya at sinabi, "Mabuhay ang hari ng mga Jews." Hinampas nila ng stick ang ulo ni Jesus at dinuraan siya. No, syempre po, kailangan din natin isipin dito, para kanino ba ang salin, saan ba gagamitin ang salin, no? Obviously, hindi po ito salin na para sa isang formal na konteksto, hindi salin na pang misa, no? Pero salin upang mas maunawaan at mas mapalapit sa puso ng mga mambabasa, lalo ng mga kabataan, mga kontemporaryong kabataan, ang New Testament, no? Bagong Tipan, no? So yun po, naging halo ang pagtanggap. May mga sumalubong ng mainit, may mga uminit ang <laughs> ulo, no, dahil po dito sa salin nito na ito. Sa kabila ng lahat, nananatiling mahalagang gawain ang pagsasalin na malaki ang papel sa larang ng relihiyon. Sa pamamagitan ng mabusisi ngunit mabungang gawain ng pagsasalin, maipapahayag ang mga mensahe ng Diyos at ng simbahan hindi lamang sa paraang mas madaling maintindihan, ngunit mas tagos sa puso ng ating mga kababayan. Kaya nga siguro si St. Jerome, no, makikita niyo sa larawan, tumanda na lang sa kasasalin ng Biblia. 30 taon ng kanyang buhay, no? Ginugol po niya para maisalin ng Biblia mula sa orihinal na Hebreo at Griego at mapunta sa wikang Latin na noon po, no, ay wika ng mga karaniwang mananampalataya, no. Isa rin itong mahalagang hakbang sa larangan ng inkulturasyon, no, o pagsasakultura ng ating pananampalataya na bagaman minana sa mga banyagang misyonero, 500 taon na ang nakakaraan, ay patuloy na nanunuot sa ating buhay bilang bansa. Sabay nitong itinataas ang ating wika bilang wikang panteolohiya at pansamba at ibinababa naman ang teolohiya at pagsamba sa isang antas na mas maaabot at mas malapit sa puso ng ating mga kapwa mananampalatayang Pilipino. Alinsunod ito sa halimbawa mismo ng Panginoong Hesus na nagkatawang tao at nangusap sa mga tao, hindi bilang isang iba, kundi bilang isang kapwa.
Ang halimbawang ito ng Diyos na nakikipagkapwa ang ating huwaran at inspirasyon sa pagsasalin at pagsasakultura. Kung tutuusin, malaki ang oportunidad sa larangang ito sa mga nais pumasok sa ganitong gawain. 7 taon na po ngayong buwan, no? 7 taon na ang nakararaan noong 2015 September, sineryoso ko ang mungkahi ng isang kaibigan sa Facebook. Sana raw po may magsalin ng bagong labas na encyclical ni Papa Francisco na Laudato Si upang mas maunawaan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na ng mga katikistang magtuturo nito. Yamang bakasyon noon sa UST at babasahin ko rin naman ang akda, sinubukan ko na itong isalin. At nang matapos ng maisalin, may nagmungkahi namang ipalimbag at ang tumanggap na limbagan, siya namang umasikaso sa lahat ng permisong kailangan. At gayon na nga ang nangyari. Ngayon, ang salin ng Laudato Si ang pinakaunang salin sa wikang Pilipino ng isang encyclical ng Papa na nailathala na may pahintulot ng Libreria Editrice Vaticana. Kaya nga po, maraming salamat sa Claretian Publications na nagtaya at sumuporta sa proyektong ito. No, babahagi ko po. Actually, kinilig po ako hindi nung na-publish ng Vatican. Medyo kinilig din, no, may permiso sa Vatican, no, nahingi ng Claretian Publications. Medyo nag-news pa po ito, no, hindi lang sa Pilipinas, CBCP News, pero all around Asia. Ang kilig moment ko po talaga ito, no, pag kung makikita niyo po sa larawan, nagkaroon ng rally sa Luneta yung mga lumad at nakuhanan po doon sa bag ng isang lumad. No, hindi po ito planted, wala po akong binayaran para maglagay niyan. Nakuhanan po, no, nasa likod si Cardinal Tagle, nakuhanan sa bag ng isang lumad yung salin ng Laudato Si. No, talagang hanggang ngayon po parang maiyak-iyak ako, no? Salamat sa Diyos, no, sa pamamagitan ng salin ay nababasa ng ating mga simpleng kapatid sa pananampalataya na Pilipino ang encyclical na ito ng Papa na nais niyang iparating sa lahat ng tao. Sa kabutihang palad, no, malugod na tinangkilik ng ating mga kababayan ang salin na ito sa Tagalog. At magmula po noon ay nakapagsalin na ang inyong abang lingkod ng mahigit sa 10 pamagat sa ilalim ng Claretian Publications at may pahintulot rin po ng Vatican Press. Makikita nyo po nandyan Laudato Si, meron pa pong isang Stations of the Cross na inilimbag sa Madrid sa wikang Espanyol, ipinasalin sa Ingles naman po. No, nariyan yung kanyang mga, ito po isang interview niya, no, ang pangalan ng Diyos ay Awa.
Yung kanyang mga mahahalagang isinulat, Amoris Laetitia, Misericordia et Misera. No, meron din po isang koleksyon ng mga homilya ni Cardinal Tagle na ipinablish po sa Italian, ipinabalik sa Ingles para po maunawaan ng mas maraming tao. Riyan po yung mga kuro-kuro, mga kaisipan, pagninilay ni Papa Francisco ukol sa mga may sakit na sa Italiano din po inilimbag, no, pinasalin sa Ingles para mas maraming makaabot. Nariyan po yung Kristolohiya ni Papa Francisco na ginagamit po kahit sa ecclesiastical faculties at sa mga seminaryo, at yung mga huli po niyang sinulat, Christus Vivit, Fratelli Tutti, at ayon nga pong Antiquo Ministerium at Spiritus Domini. Bago sumapit ang Disyembre ng taong kasalukuyan bilang pagdiriwang sa ika-500 taon ng pagsapit ng Kristyanismo sa Pilipinas, nakatakdang lumabas ang aking pinakabagong volume na pinamagatang Ang Galak ng Ebanghelyo, Evangelii Gaudium at iba pang mahahalagang akda ni Papa Francisco na isinalin sa wikang Filipino. Nilalaman po nito ang lahat ng mahahalagang isinulat ni Papa Francisco mula sa pinakamahalagang pinakaunang encyclical na Lumen Fidei, ang pinakamahalagang encyclical niya na eksortasyong apostoliko niya na Evangelii Gaudium, hanggang sa pinakabagong liham apostoliko niya na Desiderio Desideravi, no? At ay kinagagalak ko po dito sa bagong aklat na ito, hindi na lang po ako mag-isa, no? Meron na po akong mga kasama at yung isa po nating tagapagsalin, dalawang dokumento po ang kanyang isinalin ay kasama po natin sa forum ngayon, no? Nandito rin sa Zoom si Ginoong Vince Henry Salles ng UST Senior High School. Kasama rin po namin siya dito sa opisina ng Vice Rector para sa mga gawaing panrelihiyon at isang napakabuti kong kaibigan. So, yan po, no, nariyan din po yung mga taga-salin, hindi lang taga-UST pero meron din po galing sa ibang lugar. Maraming salamat sa Diyos, sa Claretian Publications at sa lahat ng tumatangkilik sa mga pagsasaling ito sa larang ng relihiyon. Patunay ito hindi lang na may oportunidad, no, ngunit may pangangailangan, may silbi ang mga pagsasaling ito na harinawa ay nakatutulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po, no, yung mga simpleng mananampalataya na sana po ay maabot ng mensahe ng Diyos, ng mensahe ng simbahan sa pamamagitan ng mga salin na ito. Nakakagulat nga po, minsan may mga OFW nagpapadala ng mensahe sa Facebook, ginagamit daw po nila ang mga salin kahit sa abroad. At sa ibang panig ng Pilipinas, nakakarating din po, salamat sa Lazada at doon po sa isang online shop na hindi ko na lang babanggitin. <laughs> Salamat sa Diyos. No, at kung may dagdag pa pong sorpresa, ito lamang pong Oktubre, no, biglang nakita ko po may nagpadala sa akin. Nominado po pala ang aking apat sa aking mga salin, nakapasok sa top 10 ng Filipino Readers' Choice Award. No? Ito po ay pinagbotohan ng mahigit na daw 63,000, no? 63,000 voters. Hanggang October 2 pa po ang voting, baka po gusto nyo kaming tulungan. No? Nasa ano po ito, Facebook, Filipino Readers' Choice Awards. At kung makikita nyo, no, sa batch 1, nariyan po yung aking The Risk of Hope, salin ko ng Il Rischio della Speranza, no, ni Papa Francis, ni Cardinal Tagle, no, at nariyan din po ang pangalan ng Diyos ay Awa, no, galing po sa In Nomine di Dio e Misericordia, no, yung panayam po ni Papa Francisco. At nung sa batch 2 naman po, nariyan ang An Embrace of Hope, Thoughts of Pope Francis for the Sick, mula po Italian hanggang Ingles, papunta sa Ingles, at ang Christus Vivit naman po mula Espanyol papunta sa Tagalog, no? So yun po, no, mga biyaya ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kaya nga po, harinawa, mas mapasigla pa natin ang gawain ng pagsasalin, hindi lang sa larang ng relihiyon, ngunit sa lahat ng larang. Maraming salamat sa UST Sentro sa Salin at Araling Salin para sa walang sawa nitong pagsusulong at pagpapalakas sa gawain ng pagsasalin sa loob at labas ng ating minamahal na pamantasan. Muli, isang magandang umaga po sa ating lahat.